Sarap siya magluto. Walang pait. Ng aming hapunan mga kabalbas, eh, mga tira-tira lang <laughs> pagkain ito. Maya-maya paksiw kagabi yan. At ito bagong luto ni Bro Mohaimin. At yun, ng isang araw pa yun. Nakahapon din yan bro. Galing ng Islamic Center. At siyempre kanina luto ni Missus Dito salmon. Mm. So tara, kaon na ta. So ganun pala ang technique mga kabalbas pag magluto kayo ng ampalaya. Half cook lang na pagkaluto. At dahil mag-isa lang ako sa bahay, kaya niyaya ko si Bro Mohaimin na dito kami kakain. Ayan. At ito nga yung pagkain namin, mga tirang pagkain lang. Pero po pwede pa naman. <laughs> Masarap din yan. Tara, kaon na ta. Let's go. Anong lasa ng salmon? First time mo na makakain yan. <laughs> Kain tayo. Balbas. Bira kasi makain yan kahit sa atin mahal kasi ang kilo niyan eh. Dito, dito lang din ako nakatikim niyan eh. Ulo-ulo nga lang binibili namin eh. <laughs> Mahal ang kilo nito salmon kaya ulo lang yung binibili namin.
Malilamnam.
Hmm. Ito oh, rich in omega three ito.
Mm.
Yan oh. Hmm. Ulo lang. Ulo lang binili namin halagang twenty riyals sa palengke sa Jeddah. Pero pwede na yan. Namit na yan.
Ah, mataba.
Mm. Salmon. Gamot daw to sa ano eh. Mataas ang sugar. Ampalaya. Ampalaya. Mm.
Yung pait.
Hindi mapait ang luto mo bro.
Mm, siyempre.
Magaling ka. <laughs> Hmm. Sarap siya magluto. Walang pait. Mm.
Kalsi pa.
Mm. Dati kasi siyang cook namin eh. <laughs> At mayroong munggo. Mm. May hipon. Oh. Tikman din natin. Masarap din.
Mm.
Masarap talaga pag tira-tira, no? Tira-tirang ulam. <laughs>
Pag malata yan, luto na yan, oh, palaya mapait na.
Ah, kailangan hindi malata.
Mm.
Ano lang yung parang half cook lang, no?
Hmm.
Hmm.
Ay, ganyan.
So, ganun pala ang technique mga kabalbas pag magluto kayo ng ampalaya. Half cook lang na pagkaluto. Hindi na pinipigaan ng ano bro.
Hindi na.
Ang iba pinipigaan ng asin eh.
No.
Hmm.
Mawala na yung sustansya niya.
So, ganun lang mga kabalbas. Half cook lang daw. Yung malutong pa siya. Wala nang pait eh. Mm, sarap. Mm. Yung iba naka-smile din daw pag magluto bro. Para di pumait. Tama ba yun? <laughs> Tapos may vitamins pa oh. Hmm. Mamaya na yan pagkatapos kumain.